Ang joint oil exploration activity sa pagitan ng India at Pilipinas sa West Philippine Sea ay posible katulad ng ginawa ng New Delhi sa isa pang bansa sa Southeast Asia sa rehiyon, sinabi ng isang Indian expert. "Wala akong nakikitang anumang mga hadlang o problema sa India at Pilipinas na nakikipagtulungan sa loob ng iyong eksklusibong economic zone, E E Z, at gumagawa ng magkasanib na paggalugad," sinabi ng Indian Navy Commodore, at National Maritime Foundation of India Executive Director, na si Debesh Lahiri sa mga reporter, sa sideline ng Stratbase Organized Philippine-India Track two, Maritime Dialogue sa Taguig City. "Maaari tayong makipag-ugnayan at maging magiliw na katuwang ng Pilipinas sa aspetong iyon," dagdag niya. Sa Timog Silangang Asya, sinabi ni Lahiri na ang kumpanya ng langis at gas ng India na, Oil and Natural Gas Corporation Videsh, O N G C, ay nakipag-ugnayan na sa Vietnam at nagsagawa ng mga operasyon sa paggalugad ng langis sa South China Sea. Ang O N G C Videsh ay ang overseas arm ng nangungunang kumpanya ng langis ng India na O N G C na naunang nakakuha ng walong ekstensyon nito para sa paggalugad ng Block one hundred twenty-eight ng Vietnam sa South China Sea. Sa kasalukuyan, ang nauubos na Malampaya gas field ay ang tanging domestic commercial source ng Pilipinas ng natural gas, na nagkakahalaga ng humigit kumulang dalawampung porsyento ng kabuoang pangangailangan ng kuryente ng bansa. Sa panahon ng fifth India-Philippines Joint Commission on Bilateral Cooperation sa New Delhi noong Hunyo, nagkasundo ang dalawang estado na magtulungan at higit pang palakasin ang kanilang bilateral partnership. Walang binanggit na posibleng kooperasyon sa larangan ng enerhiya ngunit si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at ang kanyang Indian counterpart External Affairs Minister ng India na si Doctor S Jaishankar, sa parehong pulong, ay sumang-ayon na hikayatin ang kanilang mga kumpanya na ipagpatuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan at galugarin bagong pagkakataon sa pamumuhunan.